Yon, good day mga pre. Ito nga palang araw na ito is special sa aming lahat na magkakapatid na Casili family mga pre. Kasi ito yung araw na pinanganak yung mahalagang tao sa amin. Ito yung araw na pinanganak yung first love namin lahat. Ito yung araw na pinanganak yung mahal na mahal namin. Walang iba po ang kundi ang mama namin, si Mama Linda. At syempre, Mama, huwag ka munang iiyak kasi po babati sa'yo lahat ng anak mo. Happy birthday, Mama. Ito po ang unang anak ni Mama na panganay sa aming lahat na si Manoy Nato. Ito na po, roll VTR, please.
Hi Ma, happy 71 birthday. Sana malakas pa tayo. Happy birthday. Love you, Ma. Happy birthday.
Oops, huwag ka munang iiyak, Ma. Ito pa yung pangalawang anak. Ang pangalawang babae na anak, si Ate Nikna. Babati rin sa'yo ng happy birthday, Mama ko.
Happy birthday, Ma. God bless. Sana laging malakas, walang masyadong maramdaman na sakit. Kaya natin ito, Ma. Happy birthday.
You know. <laughs> Ito rin, Ma, huwag ka munang iiyak. May pangatlo pang babati sa'yo. Ang pangalawa mong lalaki na anak, pangatlo po sa aming magkakapatid, si Mano Dundon. Roll VTR, mga pre.
Happy birthday, Mama! I love you!
At ito naman yung susunod mong anak na pinakagwapo daw sa amin. Sige na, papatalo na ako. Pinakagwapo sa amin, ang kuya kong Marines ni si Mano Dadan. Huwag mo nang iyak, Mama.
Hey! Good morning, Mama. Once and for all, happy birthday po. Ingat ka po dyan lagi. Good health. God bless, Mama. Happy birthday.
Good morning, Ma. Happy birthday. More, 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 more birthday pa po sa iyo. At saka good health. At saka po, huwag lagi mag-isip ng problema. Dapat laging happy lang. Happy birthday again, Mama. Thanks!
Yun no, naman no. Siyempre, hindi pa tapos yan. Ito naman yung sinundan ko, pangalawa mong babaeng anak, Mama, si Ate Sheila. Wow, <laughs> Ate Sheila! Roll video.
Happy birthday, Mama. Wish you good health always. Love you.
Love you, Mama.
Oops, siyempre, wala nang iba kundi ako naman yung babati. Yung iyong bunso, Mama. Happy, happy birthday sa pinaka first love ko. Yung pinakaunang babae na tinawag akong pogi.
Siyempre, mama ko yan eh. Siyempre, happy birthday, Mama. Mahal na mahal kita. Salamat sa lahat ng sakripisyo, sa lahat ng pagmamahal, lahat po, Mama. Babawi po ako sa lahat ng mga ginawa mo para sa amin. Maraming salamat, Mama. Magpakalakas ka po, good health, lahat. Mahal na mahal kita, Mama. Hayaan mo balang araw, Mama, magkakasama tayo lagi dyan. Alam ko, lagi kang nalulungkot kasi ikaw lang natitira sa iba kong kapatid dyan sa Bicol. Yung pangarap ko nung magkasama tayo lahat, tutuparin ko po yung malapit na, Mama. Mahal na mahal kita, Mama. Happy birthday. I love you so much. Mama, happy birthday, Mama. I love you. Siyempre, di mawawala yung lahat na pamangkin namin, mga apo mo, Mama. Gusto bumati rin po sa'yo ng happy birthday, Mama ko. Ito po sila.
Happy, happy birthday po. More blessings to come and stay healthy. Palagi tayong magpasalamat sa Panginoon sa nadadagdag na taon sa buhay natin. Ingat po palagi. Happy, happy birthday po, Lola.
Happy birthday po, Lola. Many, many birthdays to come. Stay healthy and God bless po.
Happy birthday po, Lola. Mag-iingat po kayo palagi dyan. And stay healthy po. And naway gabayan po kayo lagi ni Lord. And ayun lang po. Ingat po kayo lagi dyan sa probinsya.
Hello, Lola. Happy birthday sa'yo. English na, Lola, English na.
Wow.
I hope
Wow.
you're doing good. And enjoy your day. But always remember, you did a great day and every day. I am here supporting you, Lola. I love you, Lola. Happy birthday sa'yo.
Happy, happy 71st birthday po, Lola. Ang wish ko lang po sa inyo is to become a healthier grandmother to us. And I'm sorry na rin po kasi ilang years na po kaming hindi umuwi dyan. Pag may free time po, uuwi ako dyan. Thank you po. God bless.
Wow.
Happy birthday, La. Ingat permi.
Happy birthday, La. Pakusog sana permi. Love you. Hey, Lola kong maganda, we wish you a merry birthday mo.
Happy birthday po, La. Wish ko lang po sana palagi ka pong magpalakas and may this year bring you abundant happiness and good health. Yan lang and enjoy your day. Happy birthday. Love you.
Happy birthday, Lola. I love you so much.
Yun lang. Ngiw. <laughs> Ang daming bumati sa'yo, Mama, mga pamangkin namin. Sana po napasaya ka po namin. Happy birthday, Mama. Enjoy mo lang po yung araw mo. Magpakalakas ka po palagi. Happy birthday. Mahal na mahal po kita. At mahal na mahal ka po namin, mga kapatid. I love you, Mama.